Magandang buhay mga ka-good vibes. Panibagong video, panibagong vlog mga ka-good. Nandito tayo ngayon sa gitna ng South Pacific at Atlantic Ocean mga ka-good. Pinuntahan ko talaga yung mapa namin sa Chromie's mga ka-good. Ito, makikita natin yung North Atlantic Ocean mga ka-good. North Pacific Ocean mga ka-good. South Pacific Ocean mga ka-good. Pero isa lang talaga yung kailangan ko na i-zoom in mga ka-good. Ito ang tinatawag na Cape Horn mga ka-good. Ito ay sakop ng Chile mga ka-good.